Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isang NPA patay, isa sugatan sa engkwentro sa Samar. Dating US President Donald Trump hinatulang guilty sa lahat ng 34 counts sa hush money trial. Mavs wagi sa championship, Celtics at Mavs maghaharap sa NBA Finals.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o NPA ang nasawi habang isa pang kasamahan nito ang sugatan sa engkwentro laban sa puwersa ng gobyerno sa Basey, Samar. Batay sa inilabas na pahayag ng 802nd Infantry Brigade ngayong araw, nakasagupa ng mga tropa ng 63rd Infantry Battalion ang nasa 10 combatants ng NPA na kabilang sa Bugsok Platoon ng Sub-Regional Committee Sesame ng Eastern Visayas Regional Party Committee. Inabandona ng mga nagsitakas na NPA ang isa nilang nasawing kasamahan na kinilalang si Domeng Pajares Alias Bager, habang ang isa'y nagpapagaling sa pagamutan na nagngangalang Melchor Fabula. Nasamsam din sa grupo ang isang M16 Armalite rifle, dalawang grenade launchers, anti-personnel mines at ilang war materials. Una nang sinuplong ng mga residente ng Sitio Bagti sa Barangay Mabini ang presensya ng armadong grupo, dahilan para paigtingin ng militar ang kanilang operasyon sa lugar. Hinatulang guilty ng New York jury si dating United States President Donald Trump sa felony crimes kaugnay ng pamemeke nito ng mga dokumento para pagtakpan ng hush money payments sa isang porn star bago ang 2016 elections. Sa ibinabang desisyon ng 12-member jury ngayong araw, oras sa Pilipinas, natagpuang guilty si Trump sa lahat ng 34 counts na kinakaharap nito. Itinakda naman ni Justice Juan Merchan sa July 11 ang pagsintensya, 3 araw bago ang inaasahang formal na pagnomina ng Republican National Convention kay Trump sa pagkapangulo. Nahaharap ang dating US official sa maximum sentence ng 4 na taon na pagkakakulong. Tinawag namang isang disgrace at rigged trial ni Trump ang hatol sa kanya. Aniya, ang tunay na verdict ay sa November 5 kung kailan magaganap ang susunod na US presidential elections. Si Trump ang kauna-unahang US president na na-convict sa isang krimen. Tagumpay na naiuwi ng Dallas Maverick ang kampyonato sa NBA Western Conference Finals matapos nilang pabagsakin ang Minnesota Timberwolves sa kanilang Game 5 sa score na 124 kontra 103. Pinangunahan ni Mavs superstar Luka Doncic ang panalo na nakapagtala ng double-double figure na 36 points at 10 rebounds. Katuwang din ni Doncic si Kyrie Irving na mayroon ding 36 points, 5 assists at 4 3 points made. Nasungkit din ni Doncic ang Earvin Magic Johnson Trophy matapos itong itanghal na Western Conference Finals MVP. Samantala, magtutuos naman para sa 2024 NBA Championship ang Dallas at Eastern Conference champs the Boston Celtics. Gaganapin ang Game 1 sa home court ng Celtics sa June 7, alas 8:30 na umaga, oras sa Pilipinas. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.